Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Hmm. Hello? Agay ko. <laughs> Yung nakita mo na, yung para sa'yo. Wow.
Sana all.
Tumigil ang kanilang mundo. Ganda naman ni ate.
Ito bago. Wala Challenge.
Kala ko si ate.
Kuya, magkano po dito sa lote niyo?
Bali, fifty square meter siya, one point two million. Mura na yun.
Mahal naman.
one point two million. Mura na yun, ma'am.
Wala pa ibang color?
Wala ibang color. <laughs> Lupa yung binibili mo. Naghanap ka na ibang color.
Payag ka. Hindi ko matapos.
<laughs>
Payag ka. Ang unahan ng ngipin mo. Ay baga.
Ay bagang. Ano yung tsura na? <laughs> Bah! Yan yung tinatawag na full self-support.
Magic kami.
Magic.
It was at this moment that he knew He f***ed up.
One, two, three, go. Magic nga. Ah, magbayad ka na ng utang mo.
Nak, payag kayo? Overnight.
Overnight.
Batangas.
Batangas.
Tama ang barkada nyo.
Wow.
Payag kami. Payag kayo ha.
Yan.
Payag kayo. Ako lang hindi.
Yun lang. Kahit pumayag kayo. Pag sinanay, hindi. Wala kayong magagawa. Hmm. Munti ka na. Oh, nadulas talaga. <laughs> Si Ut... Ah, Utlong?
Bay, anong tawag sa Bisayang bili ng bili? Ano? Eh di bay na bay.
Bay ng bay. <laughs>
Oh my God, ayoko na pala nito. Pabili pong bibo.
Ilan be?
Lima po.
Palima eh. Sino nakatry nito? <laughs> Hmm, nagkakalong. Ah. Binabantayan ka ni Mingming. Lako. Lako. <laughs> Ah. Ang madadamay dyan. <laughs> Yun na naimik na pusa.
Mama Donna, Mama Donna. Asan yung basurahan?
Bakit?
Dinilaan ng aso yung mangga.
Kasama natin ngayon ang uh, dalawa sa pinakahinahangaan pagdating sa larangan ng bilyar.
Mm.
Ayan. So, ngayon, nakaharap mo na ang uh, ating champion. Anong masasabi mo?
Wala. Ayan.
Alis lang naman siya.
Oh. Hello.
Hello?
Sino to?
Hello?
Oh.
Okay. Partner, para walang problema. Si Willie Revillame ito. Kilala mo ba ako?
Opo naman. Sinusubaybayan kita araw-araw. Naku po, sulit po akong G M A. Galit ako sa galit ako sa A B S.
Uy!
Daddy, pag palagi ka pong inaaway ni Mama, iwanan mo.
Nako.
Iwanan mo ng sampung libo.
Ayos.
Hello, be.
Ah nga, ni mo Mark. Uy, ingon ka, single dad ka. Oh, malagi kayo, anak.
Kaya single dad.
No, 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 no.
Palit belt daw.
Natin, bossing. Ah, papalitan ng belt. Aba, dalawa pati yung dala mong belt, ano?
Belt ng kuliglig. Pwede rin dun sa ano. Anong tawag doon? Pressure washer. Pressure washer ba tawag doon?
Dalawang belt para sa ni bossing.
Kakaiba yung nabili mong belt idol.
Ito ang tunay na upgrade, ano, boss?
Upgrade ka dyan. Pangkuliglig.
Long, hindi mo electric fan.
<laughs> Sinindihan mo.
Long, ayusin mo na. Buksan mo na yung electric fan.
Pilosopo. Ba?
All noise, no speed.
Maingay ka pero mabagal naman. Grabe naman yan. So, angas ano? Pwede.
Nagnanakaw dyan, kuya, kuya. Oh, oh, gag!
Mm, mm, mm.
Ginagawa mo!
Independent ah.
Tarantado ka!
<laughs>
Yung pasahero, yung sinakay ko, binayaran ba naman ako ng isang libo, guys?
Ah.
Oo, baka napeke ako. Bakit kulay asul to? Check. Laki isang daan pala to, guys. Bakit may pagka-asol, guys?
Paano nangyari yun? Baka nababad sa tubig.
Napagkamalan ko isang libo.
Nag-iba yung kulay.
Isang daan lang pala, guys. Ay.
Hindi totoo yan.
<laughs>
Ay. So bird.
It's a prank.
Oh, ito, ito talaga. Ito.
Malaki-laki, oh. Diwata, oh.
Diwata?
Wala naman yung may-ari. Tingnan ko kung matamis ito kasi kulang
Ng strawberry?
Kailangan daw ano yan, hugasan pa.
Ha? Hindi na ako na nahugas. Ay, grabe.
Diwata ang lasa. Kaka-spray lang yan.
Pinalunok muna bago sinabing kaka-spray lang. Solid na intro.
Paano ito, drinks? Drinks. Drinks.
Kala nila yun na eh. Ang tagal kasi. <laughs> Umiiwas ka na sa alak pero
Ano to?
<laughs> Binisita ka uli ng alak.
Shit naman, no?
Lambingan. May pakis pa. Walang iya. <laughs> Hmm. Imbis na ganun. Pag ganun.
Hello? Hello, Por. Papasok ka ba? Kung di ka papasok, di na rin ako papasok.
Alam ko kung anong uring bunga si Mama.
Ano?
Bungangera!
Bungangera.
Ay, ikaw, ano? Anong bunga ka?
Bunga bakle!
<laughs> Dami naman yan.
خالي والله شوف هذا شلون صار طعمه.
Lasang dagat. Hmm. Lagi naging aso yung motor niya. Your first day on the job.
Nako, sumubra na ata. Dami na. Tinikman pa. Maanong ulam? May Jollibee dyan sa ref. <laughs>
Sorry, sorry.
Kawawa naman si Jollibee.
Lasang ice cream to.
Malamang. Eh? Ice cream yung kinakain mo eh. Eh? Eh? <laughs> Patawa dito sa ate. Pre, prank laman. Prank lang naman yun. Pero yung prank. Tinapon yung susi. Sinama ka ng tropa para mambabae.
Pwede po umutang?
Pwede.
Pwede po umutang ng pancit canton? Dalawa pong sweet and spicy tsaka dalawang chili mansi.
Oh, sarap nun.
Mm,
Sa sahod ng bayad ha?
Sahod?
Oo, sahod ng bayad.
Okay. O, ito.
Yan.
Ay, sa sahod ang bayad ha.
Opo.
Kailan ba sahod mo?
Nag-a-apply pa lang ho.
Ha?
Uy, may wishing well. Magwi-wish ako. Wish ko sana pumangit ako.
Nako. Natupad agad.
Matupad yan!